Banda. Tapos siyempre pagbaba niya siguro gano'n, pero kahap- kahapon na gano'n, dito lang ang tubig kahapon eh, dito eh. Oh, medyo gumagano siguro. Pagpa niya gano'n yan, malalim yan.
Nasawi ang labing-siyete anyos na si Mark Angelo Gonzales matapos malunod sa ilog sa Barangay Santiago Sur, Caba, La Union. Nakaugalian na umano ng binatilyo na magtungo sa ilog para mamastol ng alagang hayop, pero hindi na umano siya nakabalik hanggang sa siya'y tinuntun na ng kanyang mga kamag-anak at nakita na lamang ang tsinelas nito sa gilid ng ilog.
Sinabing gano'n na, uwi na tayo, uwi na tayo. Sabi gano'n nung babae, ang kasama niya, mamaya, mamaya, sabi niya daw. Tapos, nung kwan, pumalit na naman yung pamangkin ni Missus, na inabutan niya na naman down.
Ah, parati na yun ang, ah, routine niya na lumalabas, ah, nag, ah, nagagawi dun sa portion na yun. Parang, ah, routine na talaga na nag, ah, dun na naglalagi. Tapos, ah, nung magla-lunch na, ah, pinuntahan ng kuwan, pinuntahan ng tatay, eh, doon na nakita na wala doon sa dating pinagtatambayan yung bata.
Pero ayon na rin sa ama ng biktima, may espesyal na kondisyon ang kanyang anak, bagamat sanay naman na raw siyang magtungo sa lugar.
Yung tsinilas niya rito, mga ang layo niya, mga two meters siguro kalayo doon na sa two meters pababa na siya. Palagay ko nung baka gusto niya siguro maligo gano'n, mag-uh, lang. Kaso lang talaga malalim yun, madam. Eh siyempre hindi niya alam.
Lampas tao rin ang lalim ng ilog at hindi rin marunong lumangoy ang biktima.
Parati nating uh, tignan kung uh, anong mga ginagawa nila at uh, kung maaari yung mang, yung mga dagat at uh, ilog natin ngayon malalalim yan kasi nga uh, parating umuulan. Kaya ingatan natin yung mga kapamilya natin, lalong-lalo na yung mga kabataan po natin na uh, mga nag-aaral kasi minsan may mga nag-escape dyan na pumunta lang maligo sa ilog. Uh, as much as possible, paalalahanan natin, tayong mga magulang, paalalahanan natin yung mga kababayan natin, mga kapamilya natin na uh, kung, kung pwede, as much as possible, di naman kailangan, huwag nang pumunta sa ilog o sa dagat.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.